Yun mga kailaw, sa mga nagtatanong nga po pala sa mga nahihirapan pa dito, mayroon daw po siyang apat na L P zero zero one, tapos dalawang moving heads, mayroon siyang isang mature ball. Pwede daw po pag-, pagsamahin. Pwede po. Kasi ito pong controller, ano lang po ito. Baga kung sa ano, ito lang po ang pang-mix ng mga ilaw mo. Hindi yan po kagaya ng mga dimmer pack, mayroon po yung mga watts na pwedeng i-load. Kapag na-overload mo yon, masisira ang control mo. Ito po kasi mga ano lang to, pang signal lang, pang, para makontrol mo yung mga ilaw mo. Sa L P zero one naman, kung apat ang par L E D mo, para makagawa ka ng running light, kailangan mo doon, iset mo yon ng zero zero one plus sixteen, seventeen, thirty-three, forty-nine. Para dito po, zero zero one, seventeen, thirty-three, forty-nine. zero zero one, zero seventeen, zero thirty-three, zero forty-nine. Apat na par L E D. Ang moving heads mo, pwede mong gawin dito, mag plus sixteen lang po kayo doon sa zero forty-nine, magiging siyang six zero sixty-five. Plus sixteen sa zero sixty-five, eighty-one. eighty-one plus sixteen, dito po kayo magsiselect. Magiging ninety-seven, tama po ba? Yan. Dito na po ang assign nyo. Ngayon, pag na-select nyo na po yan doon sa unit nyo, dito na kayo mamimili kung ano po ang papailawin nyo dito sa mga D M X nyo. Example, mature ball, nandyan. Kapag ganahin mo po siya yun dyan. Tapos gagawan mo po ng program, isi-save mo. Ito naman sa par L E D, dito naman kayo mamimili kung anong gusto mong pailawin. Apat. Pwede naman po kayo maglagay ng, unahin nyo po ang moving heads dito. zero one, zero zero one, zero seventeen, dalawang moving heads. Pwede nyo ilagay dito ang par L E D nyo. Ayan. Sa, sa seventeen, zero thirty-three, zero forty-nine, zero sixty-five, zero eighty-one. Ganyan po lang po ang pag-set ng mga address sa mga ilaw nyo. Pag nakagawa nyo na po yan, papraktisin nyo na po si mga slide control. Tatandaan nyo po, okay, isulat nyo po ang mga control niya. Para pag gumawa po kayo ng program, madali nyo po siyang magawa. Madali nyo po siyang mahanap ang mga kulay, ang mga strobe, lalo na sa moving head, ang mga pan, ang mga tilt, ang mga kulay, ang mga gobo. Pwede nyo po siya kung saan nyo po gusto itutok. Kailangan kabisado nyo na rin po ang mga slide para madali nyo po siyang isave sa program.
Doon naman po sa paano naman i-program, mayroon naman po akong tutorial na mga ginawa dyan kung paano i-program sa L P zero one, moving heads. Yung pag, pag nakabisado nyo na po yan, ganun lang din po yan. Pag pinagsama-sama nyo na yan dito, ganun din ang pag-save ng program, parehong-pareho lang po siya. Kailangan nyo lang po makabisado ang mga slide control sa kayong mga assign dito sa scanner na yan. Yung purpose po ng scanner na yan, parang ano lang po yan, switch. Switch dun sa gusto mong pailawin. Para siyang switchboard, para siyang switchboard style. Halimbawa, i-off mo lang siya, hindi naman gagana ang ilaw mo. Parang ganun lang po siya. Mayroon naman pa kayong iba-ibang brand, pwede rin po yan. Pagsasamahin nyo po dito sa D M X, iba-ibang brand na, na par L E D, pwede rin po siya. Kailangan lang po dito pa rin, sa scanner pa rin siya i-assign. Meron po kayong dalawang par L E D na L P zero one, meron kayong dalawang slim na par L E D or L P zero zero five, meron naman kayong ibang brand, mga Alba Focus or Phenomena or Lumilights or Aerolights, Big Dipper o ano-ano pang brand. Pwede po yan pagsasamahin po sa sila lahat. Ang alamin nyo po, yung mga scanner dyan, isiset nyo po yan. zero zero one pa rin, zero seventeen, zero thirty-three, zero forty-nine, para kung ano pong gusto nyong pailawin, yun pa rin ang makukontrol nyo. Ito, L P zero zero one, makukontrol nyo po siya. Tapos pag in-off nyo naman, slim par L E D na eighteen bulb, L P zero zero five, makukontrol nyo pa rin siya. Hindi po gagana ang L P zero one mo kasi naka-off po yan. Naka-off din dito. Pag sinabay nyo po i-on lahat yan, magrarambulan po kasi iba-iba po ang mga slide control niya. Kaya mas maganda po mga kailaw, alamin nyo po muna ang mga slide control niya. Kapag nakabisado nyo na po yan, gagawa nyo na po siya ng mga program. Pwede nyo po yan pagsabayin ang mga kulay, pwede po sila magsabay-sabay kahit magkaiba-iba po ang mga slide control niya. Kaya mga kailaw, uh, practicein nyo lang po, lalo na po sa mga beginner. Meron naman po akong tin-, binigay na mga tutorial dyan kung paano gamitin ang mga D M X controller, paano mag-program. Baka ma-, makakakuha po kayo ng ideya dyan. Ngayon, pwede nyo na po silang pagsamahin. Pwede na po kayo magsabay-sabay kung anong gusto nyo mga program sa kanya. Pwede nyo rin po siyang i-running light. Yon. Yun mga kailaw, uh, sana po may na-share po ako sa inyo kahit sa maliit na paraan. Uh, thank you po for watching and God bless.